Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, trending na naman ngayon, Ivana Alawi, nakakagulat. Ang asawa ni Congressman Albee Benitez ay nag-file ng kaso laban kay Ivana Alawi bilang kabit or mistress daw ni Congressman Albee Benitez. Ayan, nato-turn off ngayon ang mga fans ni Ivana at sinabi na sana hindi naman totoo ang mga inakusa sa kanya ng asawa ni Albee Benitez na kabit daw siya ng asawa nito. So hinihintay ng lahat ang pagsagot ng management ni Ivana, Ivana, ang Star Magic A B S C B N or si Ivana Alawi. Pero nung nakaraan, di ba, nung mag-trending yung photos ni Ivana at ni Congressman Albee sa airport, sinagot naman ata doon ni Ivana na nag-work na daw siya sa Bacolod at hindi siya ang totoong, hindi daw siya kabit ni Congressman Albee Benitez. Mga nakaraang buwan pa yan, di ba? Mga three months ago or one year ago ata ng issue na yan sa kanilang dalawa. Pero ngayon, asawa na mismo ni Mayor Albee ang nag-file ng kaso. So, may testigo ba or talagang may katibayan talaga ang asawa ni Mayor Albee na talagang si Ivana Alawi ang kabit nito? Kasi marami nang haka-hakang lumalabas na ganyan eh. Pero uh, talagang nakaka-turn off daw, sabi naman kanyang mga fans ngayon sa Facebook, nagko-comment sa balitang yon na sana hindi totoo kasi marami nag-idolize, umu- umiidolo kay Ivana, lalo na sa kanyang vlog. At yun na nga, baka nasi- masira pa ang pangalan at reputasyon ni Ivana na kung totoong kabit nga siya ni Mayor Albee, ah, Congressman Albee Benitez. So abangan na lang natin ang pagsagot ni Ivana kasi nga kinasuhan na, eh, nag-file na ata ng complaint yung asawa ni Mayor Albee. Kaya sa korte na lang siguro sasagot si Ivana Alawi. O diba? Iba talaga, nakakagulat. Marami namang pera si Ivana, sabi ng mga fans. Ba't pa siya pumatol sa may asawa? So di natin sure alam. So hindi tayo makapag-judge kasi hindi natin alam ang totoo. Kaya abangan na lang natin ang pagsagot ni Ivana at ng kanyang pamilya or ng kanyang management sa akusasyon ng asawa ni Congressman Albee Benitez. So yan lang, mu- yan lang muna guys. Ang ganda pa naman ng vlog ni Ivana kasama ang kanyang mga ex-P B B housemates na sina Charlie, Kira at si sino ba yung isa nakasama nila sa vlog ni Ivana. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, huwag po tayo magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong